So, hello mga ka-farmers! So, uh, after natong uh, napatakala lang atong anay, so ato na siyang ibalik og sulod no, sa iyahang kulungan. O, uh, kulungan na niya. Uh, so, mauna na no, dali kayo kung magpasulod na ta sa ato ang anay kay uh, pasunod-sunuro naman na siya. Tara siya uh. Pero, lisod jud siya pagawason labi na sayang kadako ko tungod kay tira, gamay ang space nga among na buhat para sa iya ha o tanaw ninyo ha so ingon anak ra kadako ang space sa kilid no oh. mm. Okay. so makita ninyo na kung unsa jud kada ang space nga among na Uh, gibilin tana no kaya abi na mo okay ra siya tama ra siya nga sukod may guman ang baboy kung kanang pasulod siya maigo siya oh nakita niyo no pero ang problema lang kay kung ipagawas siya uh, so pabak man siya mo na siya atras atras mo dikit na lang siya sa wall dili pa kaayo makagawas niyang lawas tanan kung nga kay dili man ato pwede nun ang baboy nga pagtakilit takilid boy kay aron nga makagawas ka no dili man sa so, mao na oh makaego gyud siya kung baktas baktas siya lisod lang ipagawas so mauto nga ang gift puto ang sa atubangan kay para put mas dali siya no oh, so, mao na nakita ninyo so, tanggalan na siya og bakal sa atubangan